Nagkabitak-bitak ang lupa at mga kalsada sa Naga, Cebu.
Ang itinuturong sanhi ang ginagawang expressway ng D P W H. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Kaliwa't kanan ang mga bitak sa lupa sa Sitio Riverside, Barangay Cantawan sa Naga, Cebu. Kahit mga sementadong kalsada, di nakaligtas sa mga bitak. Kaya ang sitio nagmistulang ghost town matapos lumikas ang mga residente sa takot na gumuho ang lupa. Ang bahay ngang ito halos bumigay na sa laki ng bitak malapit dito. Ang itinuturong dahilan ng ilang L G U official ang ginawang Metro Cebu Expressway na proyekto ng Department of Public Works and Highways. Ultimo nga ang ginawang riprap ng expressway, nagkabitak na rin.
Ano, wala pa na sa
Kung hindi pa nila yan ginalaw, hindi talaga yan mangyayari sa aming lupa, sir.
dili gyud may nani among yuta, sir. First time pa gyud ni nangyun ani, sir, tungod sa kalsada nga.
First time to nangyari sa amin, sir, dahil yan sa kalsada ng superhighway. Kinakabahan talaga ako dito sa kinakatayuan ko.
Taong twenty eighteen, sinimulan ng proyekto na posibleng nagpahina raw sa pundasyon ng lupa.
Na bitak-bitak ni dahil sa ng tong express highway. Oo, nga ginagawa niya doon. Tapos ang ang bundok siguro wala nang wala nang ano sir ba, pundasyon. Kinuha nila.
Limampu't dalawang pamilya ang apektado ng bitak at kung hindi susolusyonan, baka raw gumuho ng tuluyan ang lugar.
Ito man gyud ako ang liki na nam nam gyud.
Nalulungkot dahil wala kaming ibang malilipatan. Wala na kaming lupang malilipatan. Tatlong lupain namin ang natamaan nila.
Yuta gyud namo nga na.
Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan sa D P W H at Mines and Geosciences Bureau ng Central Visayas para tugunan ang suliranin.
The only thing that they can do right now is to cut down the mountain, to cut down those uh, lands through an engineering method like benching. They have to do it very, very fast. Baka aabutan tayo ng mas mga malaka, medyo mga bagyo, malalakas na ulan. Mas madali kasing madamage yung soil pag mga ganun.
Tiniyak naman ng L G U na tutulungan ang mga apektadong pamilya. Wala pang pahayag ang D P W H sa mga inirereklamong bitak. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.